Spear News.
Pagkamatay ng dalawang sundalong tumutulong sa search and retrieval operation sa Mayon, inalala ng 31st IB. Barangay na hindi naabot ng mga serbisyong medikal, dinayo ng mga sundalo. Creativity ng mga sundalo sa pagsusulat at paggawa ng mga content sa social media naipamalas sa 3 araw na training. Memorandum of Understanding sa pagitan ng 9ID at IBP Bicolandia nilagdaan. Peace Education University Tour isinagawa. At sa trivia ni Tito Bal, ating alamin, ano nga ba ang bagong sistema ng recruitment ngayon ng Philippine Army? Magandang araw, Bicolandia! Banal na misa isinagawa sa 31st IB bilang pag-alala sa kabayanihan ng dalawang sundalong pinagbabaril ng CTG habang tumutulong sa search and retrieval operation sa bumagsak na Cessna plane sa Albay noong nakaraang taon. Narito ang report.
Isang banal na misang inialay ng 31st Infantry Battalion bilang pag-alala sa unang anibersaryo ng pagkamatay ng dalawang sundalong pinagbabaril ng CTG sa Camalig Albay nitong nakaraang taon habang nasa gitna ng pagtulong sa search and retrieval operation sa bumagsak na Cessna plane sa Bulkang Mayon noong Pebrero 20 noong nakaraang taon. Kung magugunita, namamalengke lamang sina Private Mark June Esico at Private John Paul Adalim na dadalhin sana sa kanilang mga kasamahan sa nasabing operasyon nang sila ay tambangan ng mga miyembro ng New People's Army. Samantala, nakiisa rin ang 31st Infantry Battalion sa isinagawang Memorial Mass sa first anniversary commemoration ng pagbagsak ng Cessna plane sa Bulkang Mayon nitong nakaraang Pebrero 18 na may temang pasasalamat, pag-alala at panalangin. Kasamang iba't ibang ahensya ng pamahalaan at mga volunteer groups, sila ay nag-alay ng panalangin para sa mga lulan nitong sina Captain James Crisostomo, Joel Martin, Simon Chipperfield at Carthy Santanam. Isinabay rin sa nasabing aktibidad ang tree planting activity bilang pagkilala sa mga namatay sa nasabing trahedya. Kapayapaan para sa lahat. Jero Banaria, Spear News.
Kabi-kabilang serbisyo ipinaabot ng mga sundalo sa Camarines Sur. Barangay na hindi pa naabot ng serbisyong medikal, narating ng 81st IB katuwang ang iba pang ahensya ng pamahalaan. Yan ang balitang hatid ni Victor Bandibas Jr.
Sa pambihirang pagkakataon ay biniyayaan ng Serbisyo Caravan ang Barangay Kaorasan sa bayan ng Bula at Barangay Kamanggahan sa bayan ng Balatan, Camarines Sur nitong nakaraang Pebrero 15 at Pebrero 16. Sa pangunguna ng 81st IB ay matagumpay na naisagawa sa nasabing mga lugar ang aktibidad katuwang ang ilang ahensya ng pamahalaan at NGOs. Kabuuang 500 residente ang nabenepisyuhan ng nasabing aktibidad kung saan 122 ang nabiyayaan ng libreng gupit, 432 libreng check-up, gamot at bitamina mula sa Provincial Health Office. Namahagi naman ang POPCIFIC ng 180 hygiene kits at school supplies, habang tatlong set ng garden tools at 30 packs ng iba't ibang vegetable seeds ang ipinamahagi ng DA. At feeding activity naman ang inoffer ng 95th Special Action Company at Kabida Cares Organization, habang school supplies naman ang ipinamigay ng The Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagles. Sa hiwalay na programa, 87 miyembrong Underground Mass Organization o UGMO ang nanumpa ng suporta at katapatan sa pamahalaan sa kapareho ring mga barangay. Samantala, pinangunahan din ng 83rd ID ang Community Outreach Program sa Barangay San Isidro sa bayan ng Sagñay.
In behalf po ng tao dito sa Barangay Kamangahan, ako po bilang isang barangay kapitan dito sa Barangay Kamangahan, nagpapasalamat ako sa 81 IB ng Philippine Army kasi ito po ang pagkauna-unahang nagkaroon kami dito ng serbisyo caravan sa tulong po ng 81 IB. So, nadala dito yung mga agency na kailangan ng tao dito sa barangay ito. Kaya sa ano po, nagpapasalamat ulit ako.
Kapayapaan para sa lahat. Victor Bandibas Jr., Spear News.
IBP Bicolandia at 9ID lumagda sa isang Memorandum of Understanding. Mga sundalo hahasain sa paggawa ng affidavit o pagkuha ng salaysay. Kung bakit, yan ang ating alamin kay Christina Tole.
And I think, I believe with this MOA, we could have a partnership. We need to educate our troops para alam nila kung ano po ang hahanapin. So, hopefully, this will be the start of something meaningful for both of us. And that, of course, we are all looking forward to a progressive Bicolandia.
Ito ang naging mensahe ni Attorney Annalyn Sherry Hibo Gamboa, ang governor ng Integrated Bar of the Philippines o IBP Bicolandia, kasabay ng isinagawang signing of Memorandum of Understanding sa 9th ID. Layunin ng nasabing MOU na patibayin ang kaalaman ng mga sundalo sa paghahain ng mga kaso at nang sa ganon ay hindi masayang o mapunta sa wala ang kanilang mga pinagpapaguran.
So, hindi naman yan basta-basta mag-file ng case kung walang magandang evidence. But madidismiss lang based on technicality. So maybe that's also one topic na pwede pasukin natin with the IBP and with you military. To how to prepare the proper complaint, maybe the affidavits, etc., etc. And also the gathering of evidence, the witnesses.
Kaugnay nito, binigyang diin ni Major General Adonis Bahaw na sa ganitong partnership hindi lamang mga sundalo ang matutulungan, kundi maging ang mga sumusukong miyembro ng Communist Terrorist Group.
Nakita natin ang bottom line is that we're helping also the marginalized sectors of our society, not more on the soldiers, ma'am. Hindi namin ito ginawa, attorney, para sa aming mga kasundaluhan. Para tulungan talaga natin ang mga kababayan natin na nangangailangan ng tulong, ma'am.
Ito bang purpose ng existence ng military, ma'am? War fighting, but at the same time, lead our fellow citizens go back to the folds of the law and be with us in our movement or advocacy towards peace and development in this region.
Kapayapaan para sa lahat, Christine Atole, Spear News.
Pagsusulat, pagkuha ng mga larawan at pagbuo ng mga social media content. Itinuro sa mga sundalo kanilang mga talento na ipamalas sa 3 araw na pagsasanay. Yan ang inantabayanan ni Eden Flororita.
Lumabas ang pagiging creative at imaginative ng mga sundalong sumailalim sa 3 araw na news writing at social media content creation training sa 9ID nitong Lunes hanggang Miyerkules. Ito'y matapos na maituro sa kanila ang mga tips, techniques at procedures kung paano makakabuo ng iba't ibang istorya na magpapakita ng iba't ibang tungkuling ginagampanan ng mga sundalo. Ngunit bago ito mabuo, ibinahagi sa mga kalahok ang ilang kaalaman sa pag-conceptualize ng kwento o balita, pag-edit ng pictures at videos gamit lamang ang kanilang mga cellphones at kanilang mga computers. At upang matiyak ang kanilang pagkatuto, ilang workshop ang kanilang pinagdaanan hanggang sa maituro na sa kanila ang tamang pag-handle ng mga social media accounts tulad na lamang ng Facebook.
Ang natutunan ko talaga after training is yung ibinahagi ng trainers na maging creative ka. So, mas malaking part kasi yung magiging creative ka kasi pagka walang creative ang isang tao, parang nandun ka lang sa level na yon, hindi mo mai-explore kung hindi ka maging creative.
Bilang mga sundalo, kailangan natin na magkaroon din ng ideya sa mga napapanahon, lalo na sa technology, lalo na sa paggamit ng social media. So, sa training na ito, sa 3 araw na training is marami kaming natutunan. Unang-una, about sa mga photo editing skills, video editing skills, at kung paano ba ang tamang paggamit ng social media para din na magamit din natin yon sa pagtupad ng ating misyon sa Philippine Army.
Labis naman ang kagalakan ng organizer ng aktibidad sa pagtatapos ng programa at umaasa sa positibong pagbabago ng FB page ng mga line units.
Para ma-enhance yung ating social media platform. So sa tulong ng training na ito is madagdagan pa yung mga kaalaman nating mga public practitioner na kung ano yung mga bagong trend ngayon sa social media, kasi every now and then nag-update yung platform ng media kung ano yung mga viral at kailangan natin masunod na makasabay sa kumpas ng tugtog ng social media.
Kapayapaan para sa lahat.
Eden Flararita, Spear News.
Peace Education University Tour isinagawa sa Bicol University. Ang detalye ihahatid ni Gabriel Martinez.
Matagumpay na naisagawa sa Bicol University ang OPAPRU Educational University Tour at Signing of Memorandum of Understanding at Launching of Peace Education Resource Nook nitong araw ng Huwebes, Pebrero 22. Layunin ng nasabing programa na mapalakas ang pagkakaisa sa pagitan ng mga ahensya ng pamahalaan at ng unibersidad sa pagtataguyod ng magandang edukasyon para sa mga kabataan.
Lahat ng ito ay mga biyayang hindi dapat isasantabi. In fact, these are blessings that need to be strengthened and explored further so that Bicol University can continue to become a vessel of graces and blessing, or even a hub of peace and harmony in the region.
Ang isang araw na aktibidad ay dinaluhan ng ilang opisyal, kasama na rito ang commander ng 9th Infantry Spear Division. Naging bahagi rin ng programa ang Pledge to Work for Peace, Peace Education Class Observation at Open Forum.
And simply put, peace education to be successful requires not only theoretical understanding, but should be reinforced with activities that promote and strengthen solidarity among participants. Implementation of peace projects is one of the ways to demonstrate the successful outcome of peace education. To make this happen, 9th Infantry Division will always partner with Bicol University and other institutions for the benefit of our present and future generations.
Kapayapaan para sa lahat. Gabriel Martinez, Spear News.
May bagong sistema daw ngayon ang recruitment ng Philippine Army. Ano kaya ito? Yan ang ating aalamin kay Tito Bal. Tito Bal, what now?
Trivia ni Tito Bal!
Alam niyo ba na may bagong sistema ngayon sa recruitment ng Philippine Army? Kung ikaw ay isang AFPSAT passer, at least 18 years old but not a day older than 26 years old upon oath-taking, bumisita lamang sa FB page ng Army Personnel Management Center o sa Army Recruitment Office kung saan makikita ang isang infographics process ng pag-apply. Ayon sa APMC, kailangan lamang na i-scan ang QR code na makikita sa kanilang page upang mailagay ang mga data na kailangan sa application na i-generate online na siyang pagbabasehan upang mapili ang mga sasailalim sa proseso batay sa skills na ilalagay ng aplikante. Irarank ito at pagpipilian ng Philippine Army Candidate Soldier Corps Selection Committee para sa first top 100 na magpaprocess sa Luzon area, Visayas area at Mindanao area na ipopost din nila sa nasabing mga page.
Ang mga mapipili ay sasailalim sa 7-day processing tulad ng document validation, physical fitness test, final interview, trade test, physical at medical test, at isasailalim pa sa final deliberation ng Admission Board ng Philippine Army na siya namang ipapasa sa tanggapan ng Commanding General Philippine Army na siyang mag-aapruba ng mga aplikanteng magsasanay sa Training and Doctrine Command sa Tarlac. Nag-iisip na ba kayo ng mga gastusin ninyo during processing? Huwag kayong mag-alala dahil sa buong application process, tanging transportation lamang ang inyong poproblemahin dahil ang pagkain at tutuluyan ng bawat aplikante ay sagot ng Philippine Army. Kaya ano pa ang hinihintay ninyo? Kunin na ang inyong mga cellphones at bisitahin na ang FB page nila. Nasa dulo na nga ng inyong mga daliri ang katuparan ng mga pangarap mo. At yan ang ating munting kaalaman. Ako po si Tito Bal, ang may alam, lamang!
At yan ang mga balitang aming tinutukan para sa pagkakaisa. Patuloy nating suportahan ang mga programang pangkapayapaan ng Philippine Army. Kapayapaan para sa lahat. Jero Bonania, Spear News.
Kung gusto nyo makatanggap ng mga balitang gaya nito,
please like and share this video.
And subscribe this YouTube channel.